Hello sa inyo lahat, mga bossing, no. Bale ngayong araw ay tatalakayin natin na kung bakit ba dalawa yung thermostat dito sa EJ20 Subaru engines. Halos pare-pares lang naman, mga bossing, mga boxer type. Kapag ka CVT, dalawa yung kanyang thermostat. Ewan ko lang sa mga newer models, pero ganyan eh. Meron dalawa. Meron dito sa ibabaw at meron din sa ilalim. Eh nakikita nyo naman na may thermostat din sa ibabaw. Para saan ba yan? Para saan ba yung nasa ibabaw? Para saan ba yung nasa ilalim? So, yung nasa ibabaw ay para makontrol yung temperature ng CVT o continuous variable transmission. Kaya napapansin natin dito kapag ganyan ay yung radiator ay wala ng hose. Kalimitan kasi yung mga hose na galing sa transmission ay dito nakakabit sa kanyang radiator. Dito yung kanyang cooler. Pero dito sa design ng Subaru, yung cooler niya is nasa labas. So dito nakikita natin na meron siyang cooler sa gilid ng transmission. Yan. Paikot yan, mga bossing. At yung nasa ibabang thermostat naman, ito naman yung nag-regulate ng engine coolant temperature. Isang key points na rin kung bakit dalawa yung kanyang thermostat ay syempre para ma-optimize yung kanyang performance, para mas humaba ang buhay ng engine at transmission. Ganyan yung design ng mga Subaru engines.